Hi guys, this is Sir M J L and for today's video, pag-uusapan natin is about M C Taxi. Sa nakaraang video na ginawa ko about M C Taxi, marami rin nagtanong sa akin na bago at mga riders na ng M C Taxi. So ngayon, gagawa ko ng content na para makatulong din sa inyo. Ang pag-uusapan natin sa topic na to, una, anong oras maganda bumiyahe? May dalawang oras na magandang bumiyahe, either morning shift or night shift. Pag sinabi mong morning shift, ito yung mga bumabiyahe ng five A M hanggang five P M ng hapon. Or yung susunod na tinatawag naman nating night shift na bumabiyahe ng five P M ng hapon hanggang five A M ng umaga or madaling araw. So yan yung unang pag-uusapan natin. Ang pangalawang pag-uusapan natin is ay, kaya bang kitain ng one thousand pesos sa loob ng six hours? Kaya ba yan? Tapos, ang pangatlong pag-uusapan natin, legal ba gumamit ng dual apps? Ano yung dual apps? Ipaliwanag natin sa video na to. Tara, samahan niyo ako. So guys, ito nga pag-usapan natin kung anong oras ba magandang bum-, bumiyahe. Kung gusto nyo ba mag-morning shift na five A M to five P M or gusto nyo mag-night shift na five P M ng hapon hanggang five A M din ng umaga. So ako parehas ko nang tinry yan at ang masasabi ko lang, halos parehas lang ang kikitain nyo. From five A M to five P M, kaya nyo kumita ng dalawang libo malinis niyan. O baka sobra o baka minsan wala pa. Kasi actually guys, ang kita sa Joyride tsaka sa Angkas Move It, hindi araw-araw parehas. May araw na matumal, may araw na malakas ang kita, may araw naman na sakto lang. So sa morning shift kasi guys, uh, pag five A M kayo ng umaga bumiyahe hanggang seven A M, maluwag pa yung kalsada niyan. At saka talagang dagsaan yung booking niyan, makakapili kayo sa mga riding apps nyo, katulad ng Joyride or Angkas and Move It. Pero pagkadating ng mga bandang alas onse ng tanghali, medyo patay na yung booking niyan. Diyan na pumapasok yung mga kumukuha ng gurami. Ang gurami po ay term na ginagamit sa aming mga riders pag ang booking nyo ay ninety-nine pesos pababa. Pag nasa double digits lang yung number. Karamihan ng kumukuha ng mga gurami ay yung malapitan lang, yung mga gusto makahit ng incentives na katulad ng kailangan maka ten rides ka para makuha mo yung incentives na bonus na galing sa M C apps nyo. So ang mga advantage pa sa umaga, pag babiyahe ka ng tanghali naman, wala ganon traffic. Although hindi lagi kasing malakas ang booking lalo na pag tanghali. Ayun yung pinakapatay na oras kaya maluwag ang kalsada. Yun nga lang, ang dami nakatambay na rider kasi lahat ng mga pumapasok nasa mga kanya-kanyang opisina na o eskwelahan. Kaya ang dami dyan nakatambay sa puno, punuan, katulad ko yan, no, may puno. <laughs> Tapos minsan naman sa paresan, yan yung mga tambayan ng mga rider. Lilim. <laughs> Nakalilim mode kami. So katulad ngayon, two thirty-four P M, kanina pa ako naghintay na booking. May mga pumapasok naman gurami, pero sabi ko, gagawa na lang ako ng vlog muna. Iba dyan nag-M L sa tabi-tabi. Pagdating naman ng mga bandang hapon, ng mga four P M to five P M, eh na yung maghihintay ka ng booking pa uwi.
Marami na rin pumapasok niya, kaya kung pauwi ka na, pagarahe ka na, maghintay ka na ng booking na para sa'yo. So yun yung mga advantage at disadvantage sa umaga. Pag-usapan naman natin kung panggabi ka papasok. Pag five P M ka papasok, napakadami rin booking yan. Dami nag-uuwian yan, lalo na sa Makati ka, nasa Mandaluyong ka, nasa Pasig, Ortigas, Taguig. Yan yung mga lugar na maraming booking kasi lahat ng mga nasa opisina, halos pauwi na lahat. Ang problema nga lang, matraffic sa oras na yan. Pero, huwag kang mag-alala. Pag pumatak kang eight P M onwards, andyan na yung luwag ng kalsada. Kaya masarap kumuha ng booking yan sunod-sunod, lalo na kung kahit gurami kunin mo kasi para mabilis mo maibaba yung pasahero mo at makakuha ka agad ng booking. Ang problema nga lang po talaga sa gabi ay napakadelikado minsan, lalo na sa mga lugar na hindi ka familiar o sa mga lugar na madidilim o masisikip. Kaya be wise sa pagpili ng booking kasi uso po ang snatchan ng mga motor. Ah, sa mga bago po, mag-iingat po kayo palagi, lalo na pag di nyo alam yung lugar, huwag nyo na i-take yung risk. Magkano po yung motor, magkano lang din kikitain ninyo. Ah, sali po kayo sa mga group chat kasi ako nakikita ko sa mga group chat yung mga delikadong area na tinatawag namin na red zone. So yun yung mga uso yung nakawan ng motor. Tapos guys, ah, ang isa pang disadvantage sa gabi ay yung tulog ninyo. Katulad ko na morning person, kaya ako mas preferred ko talaga umaga kasi ang hirap matulog sa tanghali. Napakainit.
Wow! Okay!
Hindi naman kami anak mayaman na palaging naka-aircon, kaya mas preferred ko bumabiyahe ng umaga. At least sa gabi malamig, makakatulog ka. Pero ang advantage sa gabi, hindi naman mainit, diba? Medyo matraffic ng man-, hanggang alas singko hanggang alas otso, pero at least hindi ganun kainit. Di katulad na bumabiyahe ako ng tanghali. So, parehas lang, may advantage at disadvantage ang umaga at gabi. Nasa sa inyo na yan kung saan ang flexible sa oras ninyo. So, tapos na tayo pag-usapan yon. Pumunta naman tayo sa pangalawang topic. Ang pangalawang topic na pag-uusapan naman natin, kaya bang kumita ng one thousand pesos sa loob ng six hours? Actually guys, may papakita ko sa inyong booking. Etong booking na to, pumasok sa akin to nung nakaraan lang. Ah, one thousand one hundred plus. Tapos two hours lang yung biyahe papunta dyan sa lugar na yan. Imagine nyo guys, binilang ko na yun, nasa eight hundred fifty pesos malinis ang makukuha ko dyan. Labas na ang gasolina, labas na ang bawas sa maintenance, at labas na rin ang kaltas ni Joyride. So imagine, kumita ka na ng eight fifty sa loob ng two hours. May four hours ka pa para kitain yun hanggang isang libo na kikitain mo. Pero disclaimer lang guys, hindi araw-araw Pasko, alam niyo yan. <laughs> Hindi araw-araw may ganyang booking. Kaya pag may ganyang booking, minsan nanginginig pa ako sa pag-accept, nagmamadali ako kasi sobrang ganda makakuha ng mga long ride na booking kasi ang bilis ng biyahe, hindi masasayang oras mo sa pag-pick up ng pasahero at paggapang. Ito, malinis sa eight hundred fifty sa loob lang ng dalawang oras, diba? Ang problema nga lang minsan sa mga ganyan lugar, walang pabalik. Pero okay lang naman gumapang. Maglaan ka, sabihin mo na singkwenta pesos, diba? Para sa gasolina papuntang Antipolo. Kasi sa Laguna yan, ang daan mo pabalik pa Antipolo. So, Sabi mo mag-gap, mag-save, magbawas ka ng fifty pesos sa eight hundred fifty pesos mo kikitain. O, at least may eight hundred linis ka pa, sobra pa yung fifty pesos na gasolina mo pabalik. Tapos pag nakakuha ka pa ng booking sa Antipolo, 'di ba? Di lalo di makukuha mo kagad isang libo, wala pang anim na oras, 'di ba? So yun lang yung masashare ko. Pero guys ha, tandaan nyo, hindi araw-araw Pasko, hindi araw-araw may ganyang booking. Pero possible po talaga sa loob ng six hours, makakuha kayo ng six, sa, makakuha kayo ng isang libong malinis. Karamihan sa rider naghihintay ng mga mahabang booking, which is nakakasayang na oras. Ganun, aminado ko, ganun ako. Pero kaya ako, suggested ko, pag patay yung oras, wag na kayo gano'ng mamili. Tanggapin nyo na kahit gurami or one hundred pesos pataas. Wag nyo na hintayin yung mga malalayong ride. Katulad ngayong oras patay pa, wala pa gano'ng nag-uwian. Tignan nyo mamaya, sunod-sunod yung pasok ng booking sa akin yan. So pangatlo naman guys, pag-usapan natin is about dual apps. Katulad po nito, ewan ko kung makikita nyo, ayan pong apps na to ay sa Joyride po ito. Tapos pag pumunta tayo rito sa screen ko, ito yung angkas ko. 'Diba? Pwede ko siya parehas i-online. Ay, naka-online yan. Tapos naka-online to. Ibang rider, ganito ginagawa. Pag dati silang member ng Angkas or dati silang member ng Joyride. So at, at least kung anong mauna sa dalawa, eh nakukunin ko. Ang problema nga lang po sa ganito is bawal nyong, pag nahuli kayo ng admin, bawal po kasi talaga ito. Kunyari ito, sa Angkas ito, tapos naka pang Joyride uniform ako, ayan o, Angkas ito. Ayan guys, Angkas to, may pumasok na booking. So ayan, two hundred thirteen pesos. Pag kinuha ko yan, kailangan magpalit ako ng damit. Kasi pag nahuli ako ng Joyride or ng Angkas na gumagawa ako ng ganitong moves, <laughs> illegal moves, bawal po ito. Unless magpapalit ka ng uniform mo na pang Angkas at pwede mo na kunin ito. Tsaka yung helmet mo, ako ginagamit ko personal helmet. Pero ito katulad to, naka Joyride, kumuha ka ng booking sa Angkas, bawal nyo po gamitin itong Joyride, bawal nyo i-represent yung company nyo habang naka-booking kayo sa ibang company na kalaban nila. Gawin nyo, ang tips ko, gumamit na lang kayo ng personal helmet para sa pasahero at personal helmet para sa inyo, para at least dalawang helmet lang baon ninyo. Bili kayo kahit yung mga ordinary lang. Then yun nga lang, medyo hassle, magpapalit-palit ka ng uniforme, pero ganito yung ibang diskarte na ginagawa ng ibang tao para mabilis makakuha ng booking. Wala naman po sinabi si Joyride or Angkas na bawal kang mag-apply sa ibang company. Pero mahigpit pong ipinagbabawal yung gaga-, kukuha niyo ng booking sa ibang application na gamit yung sariling uniforme nila. So bawal po iyon. So la, ikot tayo saglit. Pahangin lang. Kanina pa ako nakatambay dito sa may puno eh. Tumambay ako rito kasi medyo tahimik. So gapang tayo saglit. Patay ko lang yung apps ko. Ayun po yung isang option pag gusto nyo makakuha ng maraming booking, uh, mag-dual apps kayo. Basta gawin nyo lang yung proper proce-, procedure, huwag kayong gagawa nung kalokohan kasi sayang po yung inyong pinaghirapan para makapasok sa M C Taxi na pinasukan ninyo. Magkano rin po ang binayad nyo. Tsaka sayang naman yung tinraining ninyo.
So, yun lang naman po yung pinag-usapan natin na tatlong topic ngayon. Uh, una, kung mas maganda bang bumiyahe ng pang-umaga or panggabi. Pangalawa, uh, kaya bang kitain sa loob ng six hours ang isang libo, 'di ba? Pangatlo, kung legal ba gumamit ng dual apps. So if may mga question at katanungan po kayo, please do comment down below. Buti na lang malapit ako sa bahay <laughs> dahil aambon na. Uh, wag po kayo may magtanong. Ginawa ko po itong content na to kasi marami rin pong nagbabalak mag-M C Taxi, marami rin pong riders na gusto kumuha ng mga info or diskarte, 'di ba? Share, sharing is caring. Sa Move It, Joyride, Angkas, lahat po tayo sana ay magtulungan kasi ang dami po nagsisiraan talaga sa Facebook, pinupost nila yung mga na-aksidenteng riders, ganyan. Guys, uh, oo, competition, uh, mahirap talaga kumita ng pera, maraming kalaban. Pero wag nyo po hahatakin ang kapwa Pilipino or kapwa tao nyo para lang ikaangat ninyo. Mas matindi po ang karma sa ganyan. Please do comment down below if may mga katanungan kayo. At kung nagbabalak po kayo maging M C Taxi, uh, maging mabait lang po kayo sa mga pasahero nyo. Palagi kayo makakuha ng tips. Kung wala man tips, okay lang yun. Wait lang, bibili lang ako ng pagkain ng pusa ko. So, yun guys, uh, dito na ako magpapaalam. If may mga katanungan ulit kayo, comment down below. And thank you for the support. And sana nakatulong sa inyo itong video na to. See you soon guys. Bye-bye.